Yes.
Sabi rito, dinuro-duro niya ako, tinaasan pa niya ako ng boses. Sabi niya kapag inulit ko pa yan, dadamputin talaga kita. Sabi sa akin na matabang babae na si Ma'am Liza. Kumukontra ka doon sa sinabi niya, ano ang dahilan kung bakit siya magsisinungaling laban sa iyo?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Wala, di ba? Wala siyang dahilan. So ibig sabihin, nagsasabi siyang totoo. Paano po na-involve itong si Sergeant Liza Palabay?
Ganito po yun. Nagpunta po siya doon sa may papuntang kasina sa loob po, sa may pinto siya nagtayo, sabi sa akin, ikaw, wag mong uulitin yun ha, dadadamputin kita. Tinataasan po ako ng boses at tinuturo-turo niya po ako.
Chairman, isa na lang po. Sergeant Palabay, ano na nangyari sa kaso mo? Kasi sinampahan ko pala ng kaso, ano?
Yes, Your Honor.
Ano nangyari? Ano ang development doon sa kaso?
Data, Senator Tulfo, bakit ka kinasuhan? Ba siguro matatanong din natin si Chief of Police. Ito ba ay nakarating sa Mamburao Police Station? Nakialam ba si Ma'am Lisa? Ano ba, bakit nakasuhan? Tama yung tanong ni Senator Tulfo. You can answer, Ma'am Lisa.
Yun po, sir, Your Honor. Bali po nalaman ko lang po na kinasuhan po ko through doon po sa news.
Bakit po? May kinampihan kayo? May kamag-anak nyo daw yung Ruiz? Ganun ba?
Hindi ko po kamag-anak si Mr. And Jerry Ruiz and Mrs. Franz Ruiz, Your Honor.
Ano nyo po? Kumare?
Hindi rin, sir.
Hindi nga, pero bakit ka kinasuhan? Hindi mo alam kung bakit ka kinasuhan. Siyempre, nakalagay doon sa complaint sheet kung bakit ka kinasuhan.
Yun nga po, sir, yung nakita ko sa news at nabasa po nung una sa social media na allegedly police officer Lisa, walang buong pangalan ko po, Your Honor.
Ma'am Lisa, tama.
Yes.
Sabi rito, dinuro-duro niya ako, tinaasan pa niya ako ng boses. Sabi niya kapag inulit ko pa yan, dadamputin talaga kita. Sabi sa akin na matabang babae na si Ma'am Liza.
Your Honor, yung sinasabi.
And it fits the description.
Your Honor, hindi ko po siya nakakausap. Bali, nakita ko lang po si Elvie noong before pandemic po na nag-conduct po kami ng mobile patrolling. Sakto po yung sa tindahan po ni Mr. Ruiz ay may gasolinahan po, Your Honor. Noong nagpapagasolina po kami ng mobile, bumaba po ako ng mobile para bumili po ng prutas. Ngayon, sabi po ni Mrs. Franz, kiluhan ng prutas po, bumibili po ako ng ubas. Ngayon po, bigyan po ng 1 kilo si Ma'am Lisa. Sinabi po doon sa mga tindera. Ngayon po, pagbayad ko po, dahil tapos na po kami magasolina ng mobile, sumakay na po ako. Doon ko po nakita si Elvie na nakaupo po doon sa may tabi ng freezer.
Okay. So bakit siya mag-akusa sa iyo nito na nanduro ka sa kanya, nanakot, kung hindi naman pala totoo? Ano pong motibo sa palagay mo?
Hindi ko po alam, Your Honor. Kung siya po ay tinakot ko dun sa tindahan, yun po ay palengke, open po yung store.
Kaya nga eh, sa dinami-daming pulis, may mapayat, may matangkad, may maliit, it fits your description at ikaw ang sinabi niya na tinakot mo siya. Bakit nga? Siyempre, merong dahilan. At kung nagsisinungaling siya, may dahilan din.
Yun po.
Bakit siya magsinungaling? O sige, kumukontra ka doon sa sinabi niya, ano ang dahilan kung bakit siya magsisinungaling laban sa iyo?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Wala, di ba? Wala siyang dahilan. So, ibig sabihin, nagsasabi siyang totoo.
Kasi po ako po ay ano lang po dun.
Maliban na lang kung kayo ay nagbanggaan noon, may alitan kayo, nainggit siya sa iyo, things like that. Pero ikaw na mismo sabi, hindi mo alam. So walang dahilan para gagawa-gawa siya ng istorya against you. That means she's telling the truth.
Kasi po, Your Honor, kasi
At the same time, hindi ka naman, siguro yung mga superior mo, hindi naman basta-basta kang itatransfer kung wala silang nakitang basehan for that transfer. Sino po nag-transfer sa kanya?
yung provincial director po namin.
Oh, okay. Kayo po yung provincial director, Colonel.
Sir.
So what was the basis for your decision to transfer Sergeant Palabay from point A to point B?
So she was transferred, sir, para magko-conduct kami ng investigation para hindi niya ma-hamper yung investigation doon sa Mamburao, sir.
Pero meron kayong paniwala. Kaya nga, meron probable cause sa tingin ninyo na talaga nagsasabing totoo si Ma'am Elvie, kaya tinransfer nyo. Kasi kung wala kayong nakita probable cause na talagang nagsasabing totoo si Ma'am Elvie, eh pwedeng steady muna siya, status quo dun sa kanyang situation, right?
Pwede yan, sir, pero sa akin kasi, sir, para maging partial yung investigation doon, ililipat ko muna, sir, dito sa Occidental Mindoro PPO.
Exactly. Because you believe in her accusation. Because if you don't believe in her accusation, regardless, eh, steady muna siya kasi baka gumagawa-gawa ng istorya. Tama?
Pwede rin yun, sir. Kailangan ang kuan ko nga, sir, is ililipat ko lang muna sa PPO para magkanda.
Eh, okay, yes, nilipat. Ngayon may nasampa ng kaso, nasa korte na ata. Tama?
Wala pa po ako nare-receive, Your Honor, na subpoena to answer the allegation of Elvie.
Colonel, may kaso na ba sa korte?
Wala pa pong nakarating sa amin, sir.
Sa piskal? Di ba nasa piskal na raw eh? Hindi ka ba na, ano, nakatanggap sa pina from the fiscal office?
As of today, Your Honor, wala pa po ako nare-receive na subpoena para po sagutin yung allegation po ni Elvie.
Abay, bilis-bilisan mo, tinuturuan na kita rito dahil kapag hindi mo nasagot yung sa piskal, aba, baka mawaran ka.
Wala pa po ako nare-receive, Your Honor.
Well, kaya nga, punta mo ng piskal. Ito, tinutulungan na kita. Dahil kung nakapagpadala sa iyo ng subpoena, baka mamaya sa maling address na ipadala, eh, hindi ka na nagkaroon ng pagkakataon para sumagot, eh baka bigla ka mawarat, mahuli ka na lang. Nagets mo?
Yes, Your Honor.
Then you have to contact the fiscal's office.
Yes, Your Honor.
Okay, so last na question na lamang.
Yeah, Senator Tulfo, I think Attorney Searching
For the record, Mr. Chairman, Senator Tulfo, the The one who charged by LB is only named Lisa. He did not know the identity, the whole name and everything. She did not know. But when news came out, the police officer Lisa identified herself as the person intended, referred to by LB in her sinumpaang salaysay. And in fact, she was asked by a reporter what is the physical condition of Lisa, the police officer that you mentioned, and she physically fit with the description mentioned by LB.
Okay, pwede pakiulit-ulit for the record.
For the record,
Galing kay ma'am, gusto ko manggagaling kay ma'am LB.
Manang LB, po tinatanong.
Paano po na-involve itong si Sergeant Liza Palabay?
Ganito po yon. Nagpunta po siya doon sa may papuntang kasina sa loob po. Sa may pinto siya nagtayo, sabi sa akin, ikaw, wag mong uulitin yun ha, dadadamputin kita. Tinataasan po ako ng boses at tinuturo-turo niya po ako.
Huwag po ulitin ang
Ginagawa ko po yung paglalagay po daw po ng bulbul sa pagkain. Pag ginawa ko daw po yun. Tinaasan niya po ako ng boses nung nagpunta po siya doon sa may kusina namin.
Police Officer Lisa, totoo ba yan? Yung mas ka nang kinonfront mo?
Hindi po, sir. Hindi po ako nakakarating, sir, doon sa mismong pintuan ng bahay ni Franz. Doon lang po ako nakakarating, sir, doon sa pinakalamesa na kung saan doon po ako nagbabayad. Ako po, pag bumibili po na ng produkto ng tindahan ng Ruiz, pinakamatagal ko na po, Your Honor, is 3 minutes. Minsan nga po, yung motor ko po ay hindi ko na pinapatay kasi pagbili ko po, Your Honor, nagmamadali po akong umalis dahil duty pa po ako at papasok po yung mga anak ko. Yun po ay mapapatunayan ng mga tindera, tindero doon po. Kasi ang namimit ko lang po doon sa palengke, doon sa tindahan ng Ruiz, yung mga tindera at tindero lang po ni Mr. Ruiz. Pero si LB po, hindi ko po siya nakikita kasi nga siya po ay kasambahay, nasa likod lang po siya.
So ano tingin mo rason bakit siya gagawa ng istorya?
Yun nga po, Your Honor, hindi ko po alam.
Posible naman magsinungaling ito at gumawa ng istorya laban sa iyo. Ano makukuha niya?
Kasi po sa Mamburao Occidental Mindoro, Your Honor, kilala po ako doon na police po, 21 years na po akong assigned. Ngayon po,
Regardless, oh, that's irrelevant. Oh, ngayon,
hindi ko po malaman ang dahilan, Your Honor.
Aling Elvie, maiba naman. Paano kayo nakapunta sa Batangas?
Yun nga po, nung sabi po nung amo kong babae, "Elvie, ayusin mo ang gamit mo at ihatid muna kita sa Batangas at ipapagamot."
Paano kayo, ano sinakay nyo? Balita ko sumakay raw kayo sa truck ng sibuyas. Totoo ba yun?
Opo, totoo po yun.
Sino nagsakay sa inyo sa truck ng sibuyas?
Yung pong amo kong babae, pinasakay po ako doon.
Ikaw lang mag-isa?
May kasama po ako, dalawang lalaki, boy namin.
Bakit sa truck kayo ng sibuyas sinakay?
Eh, wala daw po akong ticket kasi parang libre, para daw po libre po ako.
Tapos nagroro. Tapos sinakay sa Roro yung truck ng sibuyas.
Opo,
Para wala nang pamasahe. Pamasahe na lang ng truck ang ano.
opo.
Ganun ba? Sakay siya sa truck ng sibuyas na walang bayad yung pasahero? Ganun lang sa loob ng truck?
The truck, Mr. Senator, the truck will be loaded at the Roro cell.
Yes.
Then in going to Batangas, so if you
Yes. So kung may... Oh.
Lilinisin na lang yan mamaya. Sige, sige, huwag niyo na ano yan.
Okay.
kasi there are certain passengers which are not free if they are with vehicle.
So, ibig sabihin, pag sinakay yung truck doon sa Roro at may kasamang tao, yung tao libre na sa pamasahe?
It is possible, I believe three persons are free if you are an owner of truck loading the vessel.
Ah, okay. So, ilan kayo sumakay, Aling Elvie, sa truck ng sibuyas?
Kasama, para pong lima po kami. Kasama po yung driver.
5? Di masikip kayo ron dahil panay sibuyas yung katabi ninyo niyan.
Opo, puro sibuyas po.
Gaano katagal yung biyahe?
Mga para pong tatlong, opo.
3 oras. Dusa. So, nagdusa kayo ron.
Opo. Wag daw po bumaba.
Lumipat sa kabilang room kasi kailangan ko doon.
Na, ako rin,
Ito lang suggestion ko, ano, maganda yung kasambahay bill natin, pero I think we have to revisit that. Meron ako isa-suggest, ipapile bilang amendment. Siguro higpitan natin yung parusa, taasan natin yung parusa laban doon sa mga amo mapang api. And siguro lagyan natin doon na tama kayo, may monitoring, dapat merong hotline yung each barangay na pwedeng tawagan ng isang kambay in distress. And kapag tumawag isang kasambahay, dapat yung numero na madali ma-memorize, siguro 3 or 4 numbers. Okay. Pupunta agad yung social worker kasama yung tanod and kasama yung PNP para i-check kung totoo nga yung sumbong. At kapag na-verify yan, agad-agad damputin si amo at kasuhan. Only then, mapoproteksyon na natin yung ating mga pobreng kasambahay na palagi nasasaktan.
well, as a
Kasi time and time again, nakakatanggap ako ng ganitong klaseng reklamo, napapabayaan, nagmumukha silang kawawa. Ang pinakamasaklap pa nito, in my experience, palagi silang binibintangan na nagnakaw. Kapag naipit na yung amo, nabugbog na si kasambahay, ang gagawin ni amo, paplantahan ng mga pera, relo, kung ano-ano pang mga alahas, si kasambahay, sabi nagnakaw.
Nababaliktad patuloy si kasambahay. Si kasambahay in some cases, aatras na lang kaysa naman makulong dahil nga nagnakaw, qualified theft. So those things has to be changed and I will file a bill na this time kasama dun sa kasambahay law ninyo, Senator Estrada, na magkaroon ng mas matibay pang proteksyon natin mga kasambahay and then mataas na parusa, dapat one strike policy laban doon sa mapang-api mga amo. Salamat, Mr. Chair.
Thank you, Senator Tulfo. As the principal author of the Batas Kasambahay, I'm open to revisit the Batas Kasambahay and to provide some amendments if you wish. And I will also include that in the agenda on August 29 during the Committee on Labor hearing. Thank you, Mr. Chair. And I would also like to reiterate to subpoena the employers of Aling Elvie, si Jerry Ruiz, Franz Ruiz, and the two children.
We have directed the committee secretary. We'll have another hearing next week.
Kung ayaw, eh, pahuli na.